Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Pagdating sa giyera, hindi mo pwedeng ipakita o iparamdam sa iyong kalaban na dihado ka na sa inyong labanan dahil maliban sa pinapababa mo ang moral ng iyong mga kasundaluhan, ay tinutulungan mo pang palakihin ang kumpiyansa ng iyong kalaban. Ito ang natutunan ng Hamas at sanay sila sa tinatawag na Psy-War dahil kahit ang Israel mismo ang nagsasabi na ito raw ay ginagamit ng Hamas sa kanila. Nitong nakaraang araw lang ay aktibo ang Hamas sa pagpalabas ng kanilang mga statements patungkol sa kung ano raw ang totoong nangyayari ngayon sa Gaza. Ayon sa kanila, wala raw nakamit ang IDF kundi ang pagkadamay lang ng mga inosenteng sibilyan na siya umanong natatamaan ng kanilang mga airstrikes. Ayon pa sa brigada ng Al-Qassam, umaatras raw ang tropa ng Israel sa northern Gaza at umaabante ito patungong south. Dahil raw sa pagpalag ng Hamas sa IDF ay napilitan daw itong umiba ng estratehiya. 70% raw ng IDF ang kanilang pinapaatras sa northern Gaza. Ang ginagawa raw nilang pagpalag sa IDF ang siyang rason kung bakit raw nababawasan ang pagiging agresibo ng Israel sa kanilang mga operasyon. Patunay lang daw ito na epektibo ang ginagawang paglaban nilang mga Hamas. At ramdam raw ng Israel ang direktang tama sa kanilang mga tropa mula sa pag-atake ng brigada ng Al-Qassam. Hindi lang daw sa mga kasundaluhan ng Israel kundi pati na rin sa kinakakatakutan at ipinagmamalaking tangking pandigma ng mga Hudyo. Ito ang Merkava. Kahit raw nalilipat pa sa timog na bahagi ng Gaza ang operasyon ng Israel, ay nakahanda raw ang Hamas na harapin ito. Sinabi ito ng Hamas matapos magpalabas ng statement ang Chief of Staff ng IDF na si Lieutenant General Herzi Halevi. Ayon sa kanya, inumpisahan na raw ng IDF na pulbusin ang kanilang target sa timog na bahagi ng Gaza Strip, kagaya ng kanilang ginawa sa hilagang bahagi ng Gaza. Kaya inaasahan itong wala nang matitira pang pagpipilian ng commanders ng Hamas, kundi ang harapin ng IDF sa bawat sulok ng timog na bahagi ng Gaza Strip. Ayon sa report ng Al Jazeera, mahigit 700 katao ang nalagas sa timog na bahagi ng Gaza Strip sa loob lamang ng 24 oras nang sinimulan ng IDF ang pagpulbos sa mga targets nila. Malamang na tama nga naman ang sinasabi ng Al-Qassam Brigade na inililipat na ng IDF ang kanilang puwersa sa timog na bahagi ng Gaza.
Dahil hindi kaya, sa kokonti na lang ang resistance ng Hamas doon sa hilagang bahagi, kung ano ang sinapit ng Northern Gaza sa mga eroplano ng IDF, ay siguradong ganito rin ang sasapitin ng nasa timog na bahagi. Kapag mapatag na ang mga lugar na maaaring pagtaguan ng Hamas, ay doon na uumpisahang pasukin ng mga sundalo ang lugar at hanapin ang mga tunnels para permanenteng sirain. At kapag may Hamas doon na nagtatago ay mapipwersa na lang itong makikipagbakbakan kung hindi nila gugustuhing sumurrender. Kaya yun na nga ang sinasabi ng general ng IDF na inaasahan niyang magkikita talaga ang mga sundalo ng IDF at Hamas sa kahit saang mangsulok sa timog na bahagi ng Gaza dahil pagpatag na ang lahat ay wala na silang mapagkukublian pa. Maanghang ang pinakawalang statement ni Daniel Hagari, tagapagsalita ng Israeli Army. Ayon sa kanya, hahabulin talaga nila ang Hamas kahit pa mapahilaga o timog man ito ng Gaza.
We are pursuing Hamas wherever Hamas is hiding, in the north and in the south. Every rocket launcher, weapons depot, command and control center, senior commander, underground infrastructure, and any hideout where our hostages may be held. Our war is against Hamas, not against the people of Gaza.
Pinaalalahanan din ng Amerika ang Israel na hindi na nila dapat pang gawin sa timog ng Gaza ang nauna nilang estilo na tila walang pakundangang pagpulbos sa mga nakatayong buildings at kabahayan sa Northern Gaza nang kanilang simulang atakihin ito. Hindi pwedeng magkaroon ng kasing dami ng mga sibilyan sa hilagang Gaza ang malalagas sa ginagawa nilang pag-atake ngayon sa timog na bahagi. Kahit 2 buwan na ang makalipas matapos umpisahan ng Israel ang pagpulbos sa Hamas. Pero mapahanggang ngayon ay hindi pa rin nila ito tuluyang nauubos. Sakaling dito sa timog ng Gaza mababawi ng Israel ang mga natitirang bihag ay malaking bagay ito para sa kanila. Pero pag sakaling hindi pa rin at patuloy ring umaakyat ang bilang ng mga nadadamay, ay siguradong marami ang magsasabing hindi nagtagumpay ang Israel sa kanilang pakikipaglaban sa Hamas kahit na halos maubos man nila ito. Ang tanong, ano kaya ang sasapitin ng mga gusali at kabahayan sa timog na bahagi ng Gaza kapag ipagpatuloy pa rin ng IDF ang kanilang paboritong opensiba na airstrike?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.